Bali, umpisa natin yung ating project. Ito yung pinaka plan ng bahay. Bali, medyo malaki ito dahil kasi up and down. Medyo yung layout namin, yung original dito lang, pero babaguhin daw, i-adjust pa ng isang metro or ano, gagawin ng 6 meters yung pinaka bahay. Yan, dito na yung mga ano, yung mga bakal. 1612.10. Perspective ng bahay. Bali, ano siya, up and down. May second floor. Tapos ito yung mga ginamit namin ng mga bakal. Medyo matibay nga lang. 16 yung apat na 16 mm. Tsaka yung stirrup niya ay 10 mm. Nasa dito, nasa ano sukat niya? Mga 40 o 400 cm. Yung pinakalapad niya at yung kapal niya ay nasa 15. 15. Bali, dito parang commercial building na yung mga niya, yung mga column.
May bakal kayo.
Tapos yung ano. Oh, ito yung ginagawa namin ano, pang stirrup.
Sabi
Bali, na-layout ko na lahat yung kailangan na i-layout na poste at ano. Bali, 120 yung ano niya, parilya. Copyright, copyright. Bali, 8, 19 na columns yung kailangan dito. Bali, malalim yung hukay dito. Bali, sagaran na yung ano, yung pinaka pundasyon dito. Kasama na yung balcony.
Bali, hinukay yung mga ano, yung mga poste. Ap, may bulsa na yun eh. Apin din.
Kami ni camera dyan sa kwanta, napag-isa-isa.
Bali, hinukay na yung mga ano, pundasyon ng mga poste. At nilalagyan namin ng mga estaka na kawayan. Yan, lakas na yung ukay dito. Yan, bali, marami pang hukay na poste dito. Papalwal sa pambagya.
Walas siya.
Pangud ko rin may kayo. Yung gilid pa na. You know.
Tamo dyan.
Masasa dyan, masasa na. Masasa na. Oo, hindi.
Pwede na yan. Walas na yan mo.
Oo, walas na yan.
Walas mo niya kami dyan. May
Ang ukay na mga poste. Ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16. Tapos may extra ano, dalawa dito sa gitna. Dahil lumaki yung ano, yung pinaka bahay. Bali dito yung mga ukay. Mas konti pala yun. Ito, medyo okay-okay na ito. Lalagyan na lang ng estaka. Tapos kakabit yung parilya. Keta tapos keta niya pala yung metung. Nane palagi yun. Yung bali ito, nabuhusan ito at saka yun, yung nakaraan na araw. Yun na lang mga hinukay nila.
Yung bali talaga matubig dito sa Macabebe yung paghukay. Halos malalim yung tubig.
Hanggang ika man pabano ba? Ba't may kaya ka ba?
Sino, sino?
Palawe me, pera.
Nga na po.
Bali ito pala yung mga natin yung ano, mga poste.
Pwede na, pwede na.
Wala pa ito, wala pang sa likod.
Hindi na. Yung mga pakain na walang tali daw. Wala na.
Sino kabit ni Tanggay?
Kasi.
Yan tasi.
Tama na ito na.
Sige.
Hindi pala na ito.